Mayroon ng mga mukha ang bubuo sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nitong Sabado, September 13, sinabi na ng Malacanang ang mga individual na itinalaga ng Pangulo upang imbestigahan ang mga questionableng flood control project sa bansa sa nakalipas na 10 taon sa bisa ng Executive Order No. 94.
To lead this task, the President has appointed individuals of proven competence, integrity, and deep familiarity with infrastructure, finance, and institutionalized, or rather institutional reform.
Ang ICI ay binubuo ng isang chairperson at dalawang miyembro. Unang commission member, si former Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Rogelio Singson. Nagsilbi itong kalihim sa DPWH noong administrasyon ni former President Noynoy Aquino III mula taong 2010 hanggang taong 2016. Pangalawa namang miyembro si SGV and Company Country Managing Partner Rosana A. Fajardo. Pagpapakilala ng palasyo, si Fajardo ay isang certified public accountant na may higit 30 taong karanasan sa auditing, internal controls at risk management. Bukod sa mga miyembro, pinangalanan na rin ng Malacanang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang special advisor sa ICI at magsisilbing investigador ng komisyon. Pagtitiyak ng palasyo, boluntaryong tinanggap ng mga ito ang kanilang tungkulin at wala kahit isa sa kanila ang konektado sa ahensya o kontratistang iniimbestigahan. Agaran rin magsisimula ang trabaho nito kung saan walang sisinuhin sa isasagawang investigasyon kahit kamag-anak, kaibigan o kaalyado. Nagbigay ngayong umaga ng update si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa estado ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Buo na ang komisyong ito nang pinangalanan ng Pangulo ang chairperson na si former Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. Kasunod ng pagkakabuo ng ICI, isa sa natanong ng media ay kung paano makakasiguro ang taong bayan na hindi papalagpasin ng ICI sa kanilang masusing pagsisiyasat ang mga matutunog na pangalang nasasangkot sa maanomalyang flood control projects. Kasama na rito ang mga kilalang kamag-anak at kaalyado ng Pangulo na sina House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative at former House Appropriations Chairperson Elizaldy Co.
Well, there's only one way to do it, isn't there? They will not be spared. Anybody will say, "Ah, hindi, wala tayong kinikilingan, wala tayong tinutulungan." Wala namang maniniwala sa'yo hanggat gawin mo eh. So, gagawin namin.
Binigyan diin din ni President Marcos na hindi siya makikialam at ang buong executive branch sa gagawing mga investigasyon ng ICI. Bagamat manghihingi sila ng mga update, hindi nila ito uutusan o bibigyan ng direksyon kung paano ang magiging galaw ng investigasyon.
Wala na sa protective custody ng House of Representatives si JP Mendoza, ang dismissed DPWH engineer na humarap sa pagdinig ng House Infrastructure Committee o Infracom as of September 12, 2025. Una itong humingi ng tulong sa Kamara dahil umano sa banta sa kanyang buhay at pamilya. Ayon kay House Infra Committee Co-Chairperson at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, nais ni Mendoza na makasama ang pamilya nito sa panahong ito. Sina Mendoza at Bryce Hernandez, isa pang dismissed DPWH engineer at nag-uugnay kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva sa anomalya sa flood control project sa Bulacan. Umaasa naman si Congressman Ridon na dadalo pa rin sa pagdinig ng Joint House Panel si Mendoza. Wala pang petsa ang susunod na pagdinig ng House Infracom.
Sa letter of request na isinumite ng legal counsel ni Hernandez sa Senate President, hiniling nito ang readmission ng kanilang kliyente sa Senate Detention Facility. Kumpiyansa umano sila na magiging ligtas at patas ang dating DPWH official sa ilalim ng bagong pamunuan ng Senado.
Kakulangan ng paraan para ma-check ang quality control. Ito ang mga problemang napansin ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa mga ginawa niyang pag-ikot sa mga maanomalyang flood control project. Gaya na lamang ng flood control project sa bayan ng Naujan, Oriental Mindoro, kung saan nang sukatin ang inilagay na sheet pile, imbis na 12 meters ay 3 meters lang ang nakitang nakabaon.
Paulit-ulit ko naririnig yung excuse. Masyado pong madami, wala po kaming tao, hindi po namin ma-check. Sinabi yan ni Alcantara nung kinausap ng mga tao natin si Regional Director Pakanan ng Oriental Mindoro. Yun din ang sinabi niya. Hindi daw niya ma-check. Kailangan pong magbago yan. Hindi po pwede yan.
Ayon sa kalihim, bago bayaran ng pamahalaan ang isang proyekto, dapat ay nasuring maigi ang kalidad ng pagkakagawa nito.
Paano ka magbabayad ng buo sa isang kontraktor kung hindi mo na-check yung gawa ng kontraktor na yon? Pag kayo nagpagawa ng bahay, babayaran nyo ba ng buo ang kontraktor ninyo?
Mga alkalde ng Malolos ay meron na silang executive order na inilabas na 3 linggo na ang nakaraan, at habang ang provincial government naman ay maglalabas ng investigation body rin at executive order na mag-iimbestiga dito sa nasabing mga anomalya sa flood control.
Sa pagdiriwang ng ika-127 taong anibersaryo ng pagkatatag ng unang kongreso ng Malolos, sinabi ni Malolos Mayor Christian Natividad na handa siyang tumulong at makipag-ugnayan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa binuo nitong Independent Commission for Infrastructure o ICI sa bisa ng Executive Order 94. Tama lang anya na binuo ito ng Pangulo para sa mas malalim na investigasyon.
Unang-una ho kami nag-issue ako ng executive order way back 2-3 weeks ago na kung saan ay kinonstitute ko ang buong Malolos into Malolos People's Audit Team. May mga
Ayon naman kay Bulacan Governor Daniel Fernando, sangayon siya sa binubuong Independent Commission. Anya, bumubuo na rin ang provincial government ng executive order para sa malawakang pag-iimbestiga sa anomalya sa mga flood control projects sa Bulacan.
Nagtipon kanina ang ilang progressive at church leader upang manawagan sa mga Pilipino na makilahok sa gagawing Trillion Peso March o ang malawakang kilos protesta sa bansa. Kanina, sama-samang nagsuot ng white ribbon ang mga dumalo bilang simbolo ng kanilang paglaban sa korupsyon. Kabilang din sa mga dumalo ay sina Akbayan Party List Representative Percy Cendaña at dating mga kongresista na sina France Castro at Arlene Brosas.
Nakalikom na ng bilang para maging tagapangulo ng Senado si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Ito ang kumalat sa social media nitong weekend na nagsasabing isa na naman itong regodon sa Senado. Sa Facebook page ng nagpakilalang digital news network na nakabase sa Davao City at Pagadian City, inihayag nito na galing umano ang breaking news sa kanilang reliable source. Agad namang naglabas ng pahayag dito si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson upang pabulaanan ang post na nagsasabing may pagbabago na naman sa pamunuan ng Senado. Ayon kay Senador Ping Lacson, peke ito at may intensyon na manlinlang at manglito. Minamaliit din anya nito ang intelihensya ng bagong Senate Majority Bloc at nagbabakasakaling may tumalon at pumirma.
Hindi totoo ang mga ulat na sinabotahe o hindi nila sinipot ang budget hearing. Ito ang iginiit ng Office of the Vice President sa isang opisyal na pahayag. Ayon sa tanggapan ng pangalawang Pangulo, handa silang humarap noong Biyernes, September 12 sa House Committee on Appropriations. Ngunit anila, ang House of Representatives mismo ang tumanggi na tanggapin ang kanilang delegasyon. Tinukoy ng OVP na tinanggihan ng Kamara ang kanilang delegasyon na pinamumunuan ng isang assistant secretary. Kaugnay nito, naglabas ang opisina ni Vice President Sara Duterte ng screenshot Nang umano'y palitan ng mensahe ng Vice Presidente at ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson at Palawan 2nd District Representative Jose Alvarez na siyang sponsor ng budget para sa OVP. Makikita sa mensahe na 10:07 ng umaga noong September 12 na sinabi ng sender na isang undersecretary ang dapat dumalo upang ipagtanggol ang budget ng OVP at ipinaalam na kailangan nilang ipagpaliban ang briefing until further notice. Sa nasabing palitan ng mensahe, hindi nakasaad kung anong oras tumugon si VP Sara. Pero base sa screenshot, sinabi umano ni VP Duterte na may sakit si OVP Chief of Staff, Undersecretary Zuleika Lopez, kaya siya ang dadalo para rito. Ngunit sa halip na ituloy ang pagdinig, pinili ng budget sponsor na ipagpaliban ito at inutusan si VP Duterte at ang OVP Group na huwag nang magtungo sa batasan.
Noting the inconsistency doon sa letter, ako na mismo ang nag-advise sa kanilang umaga na wag na kayong pumunta dito dahil ganon din kung wala si Usec Zuleika Lopez. And then I have the assurance of the Vice President na she will attend by next week.
Kaya kaugnay ng issue, minabuti ng House Committee on Appropriations na ipagpaliban ang deliberasyon para sa panukalang pondo sa susunod na taon ng Office of the Vice President, kung saan nireschedule ito bukas, September 16, at inaasahang dadalo rito ang pangalawang pangulo.